Nako, stagnant to. Stagnant ang tubig dito sa lugar na to. Oh, ang taas oh. Ang taas ng tubig. Walang dumadaloy na tubig dito sa kabila. Yan, oh. Nakita natin yung ilog doon sa kabila, oh. Walang katubig-tubig. So ito guys, oh, dito kitang-kita na natin yung damage ng landslide. So yan oh. Oh, medyo malinaw dito kaysa guys, yung nakikita nyo sa likod ko, yan yung sinasabi nating pangalawang landslide area dito sa Lupi, Camarines Sur. Ayan oh. So dahilan din ito nung sunod-sunod na araw na malakas ang ulan dahil sa shear line. So pakita natin kung gaano kalaki yung pinsala dito sa ilalim ng landslide na nangyari dito. So yon. So ito guys, oh, dito kitang-kita na natin yung damage ng landslide. So yan oh. Oh, medyo malinaw dito kaysa doon sa kabila. Oh. So, totoo nga na may maliit na ilog dyan oh. So, kung makikita natin yung sitwasyon dito, may ilog dyan. May ilog dyan, kakaunti lang ang daloy ng tubig. So, meron daw ditong imburnal. Wala na tayong nakikitang imburnal dito. Wala na, barado yung imburnal. Walang tubig na dumadaan. Papunta dyan, oh. Ang baba nito, oh. Ang baba ng ilog. Yan, oh. Ang ilog dyan. Walang tubig. Walang tubig ang ilog, guys. Ayan, oh. Walang tubig ang ilog. Ayan. Naglandslide dito. At sa kabila, ang daming tubig. Baha. So, medyo alanganin pa ang sitwasyon na to. Oh, dito oh. Kitang-kita natin ang lalim ng tubig dito. Nako, stagnant to. Stagnant ang tubig dito sa lugar na to. Oh, ang taas oh. Ang taas ng tubig. So, stagnant ang tubig dito sa lugar na to. At sigurado yung imburnal dyan na sinasabi, barado yon, barado. Hindi makadaan yung tubig. So dapat dito mabuksan yung imburnal at Maalis ang tubig dito kasi yan yung nagbabara dito, maaring makaapekto pa yan dito sa kalsada. At bumaba yung lupa. So, alam to ng mga taga rito sa Barangay Kabutagan. Nung na-interview natin nung isang araw, siya ang nagsabi na dati sinasaka ito. Oh, tingnan nyo guys yung nyog. Oh. Tingnan nyo yung nyog. Oh, mataas pa talaga ang tubig dito. Oh. Oh, grabe. Barado ang imburnal dyan, sigurado, na dumadaloy papunta doon sa kabila. Na kung saan naman, walang tubig <laughs> dito sa kabila. Oh. Walang tubig, walang tubig. Oh. Walang dumadaloy na tubig dito sa kabila. Yan, oh. Nakita natin yung ilog doon sa kabila, oh. Walang katubig-tubig. So, yun guys. Sana hindi lang natin alam kung kailangan diyang buksan yung imburnal o ano ba talaga ang dapat dito. So, yan po ang sitwasyon dito sa pangalawang landslide area sa Barangay Kabutagan, Lupi, Camarines Sur. Medyo iba na ang amoy ng tubig. Nangangamoy. Mabaho na, stagnant na talaga ang tubig. So, naamoy na natin. So, yun lang po. Maraming salamat sa panonood at magandang umaga.